Okay guys, another day, another tutorial na naman ang ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang Canva para kumita ng pera. Pwede to sa student, mommy na nasa bahay lang na gusto kumita ng extra at sa mga empleyado na gusto magkaroon ng side hustle. Kahit hindi ka professional na designer, pwedeng pwede sa ito. Tara, simulan na natin. Let's go! Okay, ang una nyong gagawin kung wala pa kayong Canva, mag-sign up tayo dito. Pwede nyong gamitin yung Gmail account nyo, Facebook account, or kahit na anong email na meron kayo. And ito, more, pwede ba to? Kung meron kayong mga email dito, pwede nyong gamitin sa Microsoft, sa Clever, pwedeng pwede po. Kung meron naman kayong email na or may account na sa Canva, dito tayo sa login. Ayan. Login lang kayo dyan and then ipasok nyo kung ano yung email na meron kayo. Ngayon kasi meron na ako, naka-login na siya. Yan. Ang next natin gagawin, uh, mag-isip kung anong pwede nating ibenta or trend sa online. Uh, ngayon kasi alam palagay ko ano eh, yung mga coloring book, mga pangbata, pwede yun. Tuturo ko sa inyo kung paano guma- mag-create ng coloring book using Canva. Pwedeng from the scratch or pwedeng kumuha na lang tayo ng template dito sa Canva para hindi na tayo masyadong mahirapan. Ganun kasi yung ginagawa ko, in-edit ko na lang para hindi na ako masyadong mahirapan. Ah, uh, yung sa akin kasi ang kinuha ko, Pro. Nag-avail ako ng Pro kasi yung ibang template hindi pwede sa free. Meron namang mga nakikita sa Facebook na Canva Pro, baka gusto nyong mag-avail nun. Or pwedeng dito naman mismo sa Canva. Pwedeng pwede po. Yan. Dito magsa-search tayo ng coloring book. Testing natin kung may lalabas. Yan. Dito pwede kayong mamili kung anong gusto nyo na coloring book. Napakadami niyan. Yan, kayong bahala dyan kung anong gusto nyong coloring book. Pwede rin naman kayong mag-create ng on your own. Create design from the scratch kung gusto nyo. Pero pwede na rin para hindi mas mahirapan tayo. Eh, Maghanap na lang tayo dito and then i-edit na lang natin. Testing natin. Hanap tayo ng medyo okay okay. Tsaka yung medyo maikli lang. Sobrang haba ng iba eh. Ito. Itong ten testing natin to. Click nyo lang yan. Customize. And then yan. Meron na kayong Canva. And then dito sa left side, ito yung mga toolbar na pwede nyong gamitin para dito. Pwede niyang i-drag kung gusto nyo. Yan, testing natin kung paano muna mag-edit nito. Coloring. Yan, name, pwede nyong edit yan. Yan. Double click nyo lang to kung gusto nyong i-edit. Same din dito, tapos dito sa taas edit. May makita kayo dyan. Yan, edit. Lalabas yan dito sa gilid kung paano nyo i-edit. Yan. Hmm, parang ayoko to ng name. Testing natin ng iba to. Palitan natin ng ano bang magandang name dito. Teka, hanap lang tayo ng font. Medyo maganda-ganda. Kasi dati may mga font akong ginagamit dito eh. Wait lang. Hmm, anong font? Teka lang. K G. Ito. Yan. Para pwede rin mag-trace yung mga kids. Yan, palakihan natin yung font. Dito nyo pwedeng palakihan yan. Tapos, dito, alignment. Kung gusto nyo i-center, pwedeng pwede. Pero hindi to name, turtle. Yan, turtle. Uh, lakihan natin. Mga one fifty. Testing nga natin. Sobrang laki ah. Pero pwede na yan testing. Yan, drag nyo lang yan dyan pataas. Pwedeng pwede. Yan. And then sa next, pwede nyo tong i-copy. Right click. Copy. And then, yan, delete nyo tong mga to. Yan, delete. Nope. Yan. Ito ay fish.
Ay, sea lion. Copy natin to ulit. Para hindi na tayo mahirapan. Ano yung kasimple lang na pwede nating sea lion. Okay, right click, copy, starfish, paste, yan, starfish. Oops, liitan lang natin kung hindi kasya para mag-fit dun sa border natin or dun sa papel. Ito, whale. Copy ulit natin. Tapos paste. Whale, yan. Copy ulit. Kayong bahala guys ha kung anong gusto nyong design or pwedeng ibahin to. Seahorse. Kung anong trip nyo. Ako kasi ganito lang yung trip ko eh. Tapos babaguhin ko lang. Para hindi naman sobrang hassle. Tsaka mas marami akong mabilis akong makakuha ng mga product. Shark. Ito, snail. Snail ba to? Or crab? Crab na lang natin. Hmm, snail to. Snail. Ayan. Ito, octopus. Ayan, mga ganito lang kasimple na pwede nyo nang ilagay or ibenta sa ibang site. Tuturo, ilalagay ko sa description kung saan kayo pwede mag-upload. Jellyfish. Ayan. And then, para maiba-iba naman, lalagyan natin ng kulay ito. Itong border na to, lagyan natin ng kulay. Magandang kulay. Uy, linya. Ito border. Naka-line pala to. Ayan. Ang hassle lang <laughs> dito, yan. Isa-isahin mo nga lang yan. Kasi parang naka-line siya eh. Hmm, tama, line nga. Naka-line siya. Kaya yan, isa-isahin mo yung mga linya para mag-iba ang kulay.
Ayan. Teka lang. Hmm, oop, hindi natin maklik ah. Ayan. Kita nyo guys, ganyan kasimple. Meron na tayong artwork na pwedeng ibenta sa ibang site. Sa una, mahirap. Pero pag nakabisado mo naman na to, sigurado ko sisiw na sa ito. Yan. Border natin yan. May mga shortcut din naman dito, pero mas gagawin na natin ng manual kasi yung mga ibang first timer baka mahirapan. Dito muna tayo sa basic. Yan. Ganyan lang kasi simple. Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng mga ng another page kasi parang ilang page, ilang page ba to? Parang ten lang ata ito eh. Add tayo na iba pa kung gusto nyo mag-add. Tuturo ko sa inyo sa another sa next video ko kung paano naman yung from the scratch mag-edit kayo. Oops. Lang, edit. Ayan. Pero for the meantime, ang ituturo ko muna sa inyo kung paano mag-create ng simple na ganito na galing ng Canva na. Kasi mas mahirap kung from the scratch kayo mag-edit eh. Kasi isipin mo pa yung layout, design, kung anong babagay o anong gusto mo. Ngayon dito, pwede kayo mag-add page kung gusto nyo. Ito parang same na rin to ng ano eh, ng from the scratch. Yan, element. Search tayo dito ng uh, ano bang pwede sa tubig. Hmm, snake tag natin. Snake. Pwede naman to sa tubig. Drawing snake.
Drawing snake. Ayan. Tingnan natin. Ito, pwede to yan. Drag natin dyan. Hmm, yan, lakihan natin. Parang hindi mukhang snake. <laughs> Position, kung gusto natin center. Yan. Ganyan ko kanina dito kasi ginamit nung creator nito mga line. Pero ako gagamitan ko na lang to ng rectangle. Para hindi mahirap. Mahirap pagka ganun eh. Alisin natin yung color dito sa gilid, diba? Mas mabilis. Ganun kasimple. Oops. Teka, yung linya sa ano. Border color. Saan yung border color? Border color yan. And then itong color niya, pwede nang yan. Yan, kita niya medyo makapal nga lang. Bawasan natin yung thickness. Masyado makapal eh. Ito pala, sorry. Yung kanina pala <laughs> in-edit ko yung ano, pang font. Ayan, mga three. Parang sakto siya sa three. Hmm. Tingnan natin kung nagre-record. Baka di nagre-record. Ayan, parang okay na siya sa three. And then, copy lang natin ito ulit. Oops. Medyo nasa-shortcut ko na kasi para mabilis-bilis eh. Ayan, ganyan lang siya. Ganyan kadali guys. And then position nito, back natin kasi hindi ko makuha yung snake eh. Ayan, taas natin dito. Yan, ganyan lang siya kasimple. Kulayan nga natin to si ano.
Yan, meron na kayong artwork. Uy, nawala yun dito. Saan napunta yun? Teka, copy natin. Nawala eh. Copy to. Ayan, nawala tong guhit eh. Hmm, yan. Meron na tayong, pwede nyong zoom in. Zero. Parang nakulayan ko ah. Sabi ko nakulayan ko. Balik natin. Yan. Delete na natin itong isa kasi meron nakulayan ko lang pala. Akala ko wala. Yung zoom in, zoom out, pin, i-hold nyo lang yung control and then yung scroll key sa mouse. Yan. Pwede nyo mag-scroll in, scroll out. Yan. And then, pag, for example, tapos na kayo, pwede nyo ditong i-share yan. Share. Tapos, pwede kayong mag-create ng public view. Meron pa tong isa, yung template. Yung template, yung pwedeng i-edit nung pin, yung, se, ano, yung buyer nyo, pwede niyang i-edit yan. Pero dito lang tayo sa ano, sa public view. Yan, create tayo sa public view, create public view. Then copy link. Yan, copy link natin. Ngayon, pag tapos na tayo dito, punta tayo dito. Ito isa sa mga pinagpo-postan ko ng mga projects ko eh. Sa, sa Raket P H, yan. Dito sa Raket P H, uh, dito ako mga nagbebenta. Yan. Pag wala pa kayong account, pwede kayo mag-create dito sa Raket P H. Una-una niya yung about, service, kung ano yung gusto nyong i-offer. For example, uh, ano ka na, professional ka na, pwede mong i-post yan dito.
For example, designer ka ng mga tarpaulin, uh, brochure, pwede mo ilagay yan dito na service mo. And then dito sa product, dito tayo, ipopost natin yan, add new product. Tapos digital, pwede ito, ito may mga ano na eh. May mga template na to. Ayan. Para hindi na mahirapan. Pero dito na tayo sa from the scratch kasi madali lang naman to eh. Yan, coloring book. Hmm. Coloring book. Yan, title natin, coloring book. Describe product. Ano ba tong product na to? Hmm. Kayo nang bahala kung anong description ang ilalagay ninyo. And then add image kung ano yung, wait lang, kuha tayo ng image dito muna sa Canva. Ito, kuha tayo dito. Okay, dito ulit share, tapos download para hindi na tayo mahirapan yan. Download natin lahat para ito na lang din yung i-upload ko dun. Hindi na ako mahirapan. At at the same time, kayo din. Ayan, open natin. Diba? Easy. Large icon natin. Ito yung drag ko doon. Drag lang natin. Lagay natin dito sa description. Ayaw mag-drag. Okay. Pag ayaw mag-drag yan, add nyo na lang. Kung ayaw kay Raket P H eh. Hanapin nyo kung saan naka-save yung picture. Sa compress. Yan. Check, check, double check muna natin. Baka hindi ito. Ayun o. Oh, diba? Coloring book. Yan. Testing na lang muna natin. And then yung U R L. Yung kanina, yung public, public view. Yan. Puntahan natin ulit. And then copy link. Paste natin dito. Yan. And then kayong bahala kung magkano. Yan. Kung mag, for example, one hundred pesos. Minimum nito one hundred ni, ni Raket P H. Kasi binent, nagbenta akong fifty, parang hindi pwede oh. Kaya dapat one hundred. And then save and publish.
Guys, hindi dito natatapos yung pagbebenta nito. Uh, ipopromote pa to. Kayo bahala kung paano nyo siya ipopromote. Uh, pwedeng U S B, TikTok, Instagram, dyan pwede nyo siyang i-promote para mabenta. Kayong bahala kung paano, or pwede ko rin naman kayo turuan pero sa next video na. Pero ngayon tuturo ko muna sa inyo kung paano gumawa ng simple artwork sa Canva and then i-upload natin dito sa Raket P H. Ayan, sana may natutunan kayo. Yun lang. Thank you.